Ito mga idol ay puro na si James. Puro na. Tingnan natin ha. Ayan. Tira tres, binagsakan ng ang dos mga idol.
Kung idipinsa, pwede.
Tingnan natin ang preparasyon ni Willie sa four. Puro na si Willie mga idol ha.
Aha, aha.
ten ang score ni Willie sa eleven reserve.
Up, oh sige, oh, ayan.
Ayan.
Nasolusyon.
Nahanapan talaga ng paraan.
Pag dito sumablay, wala na, talo na naman.
Umikot-ikot ang pamato. Patapat sa four.
Pag sumablay dito, hard way na.
Tira four si Willie.
Oh, see? Tingnan mo.
Kaya lang sumablay.
Oh. Aha.
Ayan.
Paki-like at paki-comment sa ating live mga idol.
Tingnan natin ang tira ni Shane. Tira four, pasok.
Tama na. Sure, sin, sure, sin, sure, sin.
Ayan na. Tira sais.
Sure, sin. Yan.
Ayan.
Okay. Okay ka na. Uh, hinahinay lang sin eh.
Ganda ng preparasyon sa City mga idol. Oh.
Ayaw, bunda kay sin. Aron sure gyud, hinahinay lang. Dandahan lang sin, dandahan lang ha. Dandahan lang para pag ninety ng score. Huwag mong bagsakan, huwag mong bagsakan.
Tira City na si Shane. Tingnan natin.
Huwag mong, yan, yan, yan.
Malumanay lang na tira mga idol.
Sabi ko na nga eh.
Sure, sure talaga. Kaya nagkaganyan yung ano.
Uh-huh.
Nagkaganyan yung pamato.
Ayan, pag pumasok mga idol,
Hindi lumapit dun sa next ball.
panalo na, ten nine ang score pag pumasok.
Sa next object ball. Ayan, tingnan natin ha. Last two.
Uh-huh. Tingnan natin ang reaksyon ng mga mga sugarol ha, sa paligid ha.
Ay nako, klarong-klaro sa bitaw. Nanigas. Umandar talaga ang pagkababae. Ayan na mga idol. Puro na yan si Willie ha.
So, sayang. Sayang naman.
Umandar ang pagkababae ni Shane mga idol. Medyo tumigas yung tira niya. Halatang halata talaga.
Ah, wala, nanggahi siya.
Pagbitaw pa lang.
Nanggahi.
Ang takbo ng pamato. Ito kay Willie.
Nanggahi si Sin.
Tingnan natin. Puro na si Willie ito mga idol.
Wala tayong magawa. Normal yan na.
Ay, wala na to.
Oh!
Ayan, napalapit pa. Kahit hindi masyadong straight, basta malapit, okay na.
At dito nagtatapos ang pinilakang, pinilahang tabil mga idol.
Okay na, okay talaga yan mga idol. Oh.
Ayan ha.
Pag pumasok, champion si Willie. Ayan.
Tapos, panalo mga idol, panalo.
Champion talaga si Willie, ha? Champion.
Undefeated man of Claveria, Willie Revillame.